So alam niyo mga boss kung ano nga <clears throat> mga benefits kapag nauuna itong ating mga column. So bukod sa nakuha natin, na-meet natin yung eksaktong dimension ng ating mga column, matibay yung structure ng ating bahay, ay naitatama natin to sa maayos na hulog, okay, sa kanyang vertical. So nilalagay natin to sa ninety degree vertical na eksakto. So hindi naman siya perfect, pero nasa ayos siya. Okay? Tapos, ang maganda pa dito, pag nag-lay tayo na pagdating sa mga C H B laying natin, hindi na tayo mahihirapang gumawa ng mga batterboard natin. Dahil yung ating poste na mismo ang gagawin nating guide or batterboard na susundan ng ating mga hollow blocks. Tapos, ang kagandahan pa dito, matibay din naman yung ating C H B laying. Bakit? Kasi may mga dowel na tayo na pwedeng pagkabitan ng ating mga horizontal bars para hindi gumalaw yung ating C H B. Okay, so yan yung kagandahan, bentahe kapag uh, nauna yung mga columns natin.